Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdadalawang isip na gawin ito. Basta gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at gawin ito bago ka matulog. Una, ang gagawin mo lamang, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat wala kang ibang iniisip habang ginagawa mo ang ritual na ito. At dapat ikaw lamang mag-isa. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin araw-gabi. Ibulong mo lamang ito ng kahit 3 beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo ng 3 beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At pwede mo rin gawin itong ritual kung ikaw ay hindi na pinapansin ng taong mahal mo o ikaw ay binaliwala na niya. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.